Ayan o.
Yan o, sakyan mo, madam.
Ayan o, nagre-rescue na.
Boss! Boss! Sakay punta ron.
Nagre-rescue na sila. Para sa mga pasahero. Ayan, dito po yan sa may McDonald's. Ayan o, New Panadero. So, mga habaan na ng grabe. Ayan siya. So, mga mga stranded na. Tapos dito, wala na rin dumadaan. Hindi na nagpapasok yung enforcer. So, mga nag, ano na, nag, umaakay na ng ano, ng motor. Mga tumirik na yan. May mga iilan lang na motor na nakaka, ano pa, nakalagpas. Pero most probably talagang tumirik na yung mga motor. Ayan. Dito sa may McDo, New Panaderos. Dito tayo ngayon sa may Kalentong. Ayan oh. Di ba? Lubog na lubog yung Honda Beat. Lusong na ni Kuya, kawawa naman. Ayan oh. Dito tayo sa tapat ng Kalentong. Doon tayo galing oh. Ayan oh, wala nang tumatawid ng motorsiklo. Di ba? Di ba? Grabe. Alright, andito na tayo sa McDonald's sa Panadero. So, at dito ko nga iniwan yung motor ko. Ayan oh. Kanina walang tubig dito. Ayan, pero ngayon, sige po, mamaya. Ayan. Tapos, ayan oh. Gadibdib na yung tubig. Ah, nakakadaan talaga. Grabe. Ayan oh. Ayan, mga tao dito, wala na talagang dumadaan. Sobrang taas ng tubig. Sobrang taas ng tubig. So, ayan, buhat motor na lang muna para makatawid. Diba? Papabuhat. Papabuhat ko lang yung motor ko mamaya. Para makauwi lang. Grabe. Ayan oh. Walang tubig dito kanina, inaabot oh. Mm, pag iwan ko ng oh, mga sasakyan oh. Boss, magkano? Magkano tawid? Magkano? Dito. Ah, pag ganun lang. Hmm. Kotse, ano yung kotse? Grabe yung kotse, lakas oh. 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 Grabe yung kotse, lakas ng kotse oh. Oh.
Hmm, wala na.
Ay, may floating yung ano niya. Uy, gago, binuksan yung pinto, ang bobo.
Ah, ano, nilusong. Wala na, patay na. Ayan oh, yung mga tumatawid oh, yung mga nilulusong na yung mga motor. Ayan, di ba? Ano to?